Sa loob niya, mga kabarangay, nagulat ako, may ampaw. May ampaw, oh. Pakinggan nyo. Tingnan natin kung anong laman dito ng ampaw. Wow, mga kabarangay. Kaya, samahan nyo ako ngayon. Mag-unbox tayo ng bagong sneakers na naman. Ang kulit ni Michael Jordan, eh, no? Kung ano-anong kulay na nilalabas. Pero magaling sila. Napakaganda ng kulay. So, ito yon, Jordan 1 Low, Year of the Dragon. Ayan, oh, Year of the Dragon. 10 and a half, my size. I wear 10 and a half and 11 men's. Okay, tara. Tingnan natin to. Uy, box pa lang, oh. Parang, ano, merong texture agad yung box, oh. So, kakaibang box, di ba? Uy, grabe naman. Ang ganda. Yan yung masarap doon. Pag bago ang sapatos, inaamoy talaga. Hindi nawawala yung amoy. Siyempre, bago eh. So as you could see, the combination. Yeah, burgundy. May pagka-gold siya, oh. Nakikita niyo, di ba? Parang shiny eh. Napakaganda with tinernohan niya ng gold sa likod, gold tab na Air Jordan Wings. At ito, bagay na bagay talaga to sa mga kulay kasi syempre burgundy rin, maroon burgundy na laces, pero yung texture niya, oh, para siyang ano, dragon. Hindi pa naman tayo nakakahawak ng dragon eh. Pero napapanood natin sa TV yung texture ng dragon, di ba? So napakaganda, oh. Oh, yung sole naman niya, sole niya parang color jade eh. Parang icy, icy soles pero sa kanya may pagka-green na agad, di ba? So wow. Sa loob niya, tingnan mo yung loob niya, sa tapakan niya merong naka-Jordan na parang ano to eh, peacock, yung wings ng peacock. So sa loob niya, mga kabarangay, nagulat ako, may ampaw. May ampaw, oh. Pakinggan nyo. Narinig nyo? Ako ngayon ko lang makikita to kung ano laman nito, ha. Jordan Year of the Dragon, and the peacock. Ah, peacock yan, ha. Hindi kalapate. So yan, oh, Michael Jordan talaga, nakaganon si Jordan. Oh. So halika, tingnan natin kung anong laman dito ng ampaw. Ano kaya laman nito? Hindi ko alam kung anong pakulo ng Jordan. Uy! Ayun! Ang laman ng ampaw, ang ganda, oh. So may kasamang ganito, mga Cubs. Ang ganda! So pwede mo siya ilagay dito, di ba? Pwede mo siya ilagay dito, okay, para pa naglalakad ka. Or pwede rin siyang bracelet. Or pwede rin siyang pendant sa inyong necklaces. So wow! This is the Jordan 1 Low Year of the Dragon. So available yan, guys. Available at Pimp Kicks. Visit our website, pimpkicks.com.ph. At syempre, 8 Jade Building, our flagship store. And abangan nyo, mga kabarangay, Green Hills Mall, the newest mall in Green Hills. Ang Pimp Kicks magkakaroon na. So kita-kita tayo ron. Abangan natin this February. Samahan nyo kami, mga kabarangay. Mabuhay po tayong lahat. God bless everyone. Again, never say die sa buhay, mga kabarangay. Salamat!